Ang tagal mong di nag-content, tapos babanatan mo kami ng unboxing. Nahihibang ka ba? Akala mo naman kung sino ka. Wala namang dating yung mga ina-unbox mo. Hindi pa
Tignan natin kung makakapag-content ka kung nagbabayolet na talaga yung mukha mo. Halos hindi ko na nga mabuksan yung helmet ko dahil sa sobrang puyat.
Sige, tignan natin yung content na ginawa mo. Ayan, ang isa sa mga rider na hindi mo binayaran. Akala mo makakalusot ka.
Alright. Tayo ng mga comic. Ayan. So, sobrang busy mo, hindi ka na makapag, ano, bukas mga packages. So, buksan natin ngayon. Sige, unahin natin itong isa. Next! Well, honestly, uh, I, I cannot remember what are those that I purchased. Okay. Pagkatapos nating pag-cutter, pagtanggal ng tape, at saka i-figure out kung paano tanggalin yung box. Ito na yung mga nakuha natin. Pagdating sa comic books, hindi na ako tulad dati na parang bumibili ng bulto-bulto or kung ano yung magandang cover. Siguro kung ano na yung trip ko ngayon or kung ano yung masasabi kong jackpot para sa akin. So, simulan na natin. Meron tayo ditong Avengers X-Men Eternals Judgment Day. Ayan, mag-, yan yung comic book natin. It is for free comic book day. Tuwing May yan. Usually before every first Saturday of May, pero due some to some sudden changes ay minsan din siya susunod eh. And kahit sabihin natin with crease or dent to, panalo pa rin sa akin kasi basta mayroon akong physical copy. Ayan. Next, um, Captain Carter. And uh, ito yung first appearance niya when it comes to comic book. Kasi una natin siya nakita sa movie or dun sa mga What If, Marvel What If. Ayan. Stig ng cover. Good price na rin. And Stig.
Alright. Next, uh, Shang-Chi and the Ten Rings. So, nakuha ko yung variant. Pero, ang trip ko talaga yung si Shang-Chi yung cover. Ayan. Ito yung utol niya. Itong may flare. Ayan. Stick. Alright. Next, uh, Fantastic Four, number three hundred forty-seven. Ang anong special dito, ito yung new Fantastic Four. Then, makikita natin dito, uh, uh, Spider-Man, Ghost Rider, Wolverine, and then the Hulk. Hindi ko na sasabihin yung storya nito. Ayan, binuksan natin yung isa. Yung Fantastic Four. Then, nagulat ako, akala ko reprint siya. So, pagbukas ko, and hindi siya reprint. Um, paano natin masasabi kung reprint yung comic book? Ganito. Ah, uh, umpisahan natin sa ito, yung mat papel. Kung mapapansin niyo sa papel, medyo glossy siya. Ayan. Glossy. Kasi yung mga bagong comic books ngayon, pakita ko, um, may mga previous ako dito, baka uubra na yan. Ayan na. Shoutouts to Pocket Full of Pills. Ayan, favorite yan. Ayan. Kapag ang mga gantong issue, halimbawa ito, from, I guess, uh, this one is from nineteen ninety-two. Uh, nineteen ninety-two ba? ninety, basta nineteen nineties. Kapag nineteen nineties comics, kung papansin niyo, medyo papel pa siya. Kasi yung, uh, comic books before, ayan, papel. Ayan yung artwork. Ayan. Ito yan, material, papel siya. Then, sa mga, halimbawa, magkar-, makakita kayo ng mga ganitong comic books like Fantastic Four, uh, three hundred forty-seven from the nineties. Kadalasan ang reprint niyan, glossy na yung papel na ginagamit. Like this. Yan. Yan, glossy yan. Yan, focus natin. Yan, glossy siya. Nagulat ako. <laughs> Habang sinushoot ko yung video about dun sa kung ano yung mga nakuha ko for the past months na nakatenga lang siya, na hindi ko pa binubuksan. Aka, ina-expect ko na reprint siya, pero hindi. Ayan. So, ito yung original, uh, paper. Imagine, tagal na nito. Hindi ko na sasabihin yung story kasi baka gusto nyo i-purchase or baka mabili nyo kung saan. Baka tamarin kayo. Then, Avengers versus X-Men Round seven. Uh, this, ito lang naman yung issue kung saan nag-declare si Namor ng war sa Wakanda. Astig.
Astig count. And, uh, Avengers versus X-Men round five. And ang special dito ay yung Phoenix Force. And sa Phoenix Force, yung makikita nyo si Cyclops, sa Magik, ito. And dalawa yung kopya ko. <laughs> Yan. So yun yung mga nakuha natin. At nagpapasalamat ako kay Miss Jonalie from Y C S for taking care of these books na hindi ko kiniklaim. Gawa ng syempre napaka-busy, baka wala nang mag-receive dito sa bahay. And to Jamanz Comics for this uh, Shang-Chi. So, ayun lang.